Nagwawala.
Kailangan may tulo. Tinitingnan mo sa taas. Huwag mong paypayan, Paolo. Wala tutulo. 10,000 yan. Isipin mo.
10,000.
Ayan na, oh. Ayan na. Isipin mo lang si Pauleen, maiiyak ka. Ayan na. Konti pa. Piga pa, piga. Piga. Konti. Ka na.
Bossing, iba napipiga.
Oo.
Ate, saan po nakalagay? Sumobra po ata pagpipiga ko.
May sumama?
Opo. Parang may pulp beat.
Magpa-check up ka.
Magpapacheck up ako. Ang baba ng luha ko. Kala ko hangin lang.
May pop beats pala.
Ate, samahan mo ko. Di ko kaya to.